Kapag ano, huwag na tayo magpakatanga, huwag na nating ipagsiksikan yung sarili natin sa taong ayaw naman sa atin.
Baka di lang talaga tayong dalawa.
Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit your notification bell para being updated if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Three hours later.
Our vlog is about mga signs na nagsisinungaling ang ka-L D R mo. So, check it out!
One eternity later.
Una nga mga peeps, let's start na sa ating panibagong topic, yung mga signs na nagsisinungaling yung ka-L D R mo. I'm not telling mga peeps ha, na kapag tumpak siya sa six na sign na to is totally sinungaling na talaga yung ka-L D R mo. Baka natamaan lang siya. <laughs> Hindi ko naman kasalanan yon kung napasama siya dito. But then, ikaw na ang bahala. Ikaw na ang bahalang gumawa ng paraan kung paano mo siya mahuhuli. Kasi binibigyan ko lang kayo ng tips kung or, or yung mga signs, kung ano nga ba yung mga signs na nagsisingon, nagsisinungaling siya sa'yo. Let's start! Number one is, pala, ito yung tandaan nyo mga pips ha, na as in certified na sinungaling. <laughs> Certified talaga. Certified na sinungaling yung ka-L D R mo is palaging video yung sinisend niya sa'yo and never mo siyang nakita sa video call. Kapag yung ka-L D R mo interesado sa'yo, sincere siya sa'yo, or talagang ipupush niya, ipupush ka niya mga pips ha, tandaan nyo, siya, ya, siya mismo ang unang mag-i-initiate na makapag-video call sa'yo. Kapag palaging video yung sinisend niya, and then kapag tinatanong mo kung pwede ba tayong mag-video call, and kumbaga, ano ba tawag doon? Kumbaga, palaging, palaging iniiba niya yung, yung sagot niya sa'yo na gusto mo makipag-video call and ang dami niyang reason, ganito, ganito. Kapag gusto, may paraan. Tandaan niyo yan ha. Pero pag ayaw, ayaw talaga. Syempre, maraming dahilan. Hello! <laughs> Number two is, hindi siya, ito yung kapag nagvi-video call na kayo ha. May dito mo, dito mo din malalaman mga pips ha na nagsisinungaling yung ka-L D R mo. Kapag nagvi-video call kayong dalawa and hindi siya nakikipag-eye contact sa'yo. So, ito yung tandaan nyo mga pips. Siyempre, yung, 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 hindi lang yung afam, mapa-Pinoy, mapa-babaeng afam, pwede din siya mga pips ha. Yun nga, hindi siya nakikipag-eye contact kapag nagvi-video call kayong dalawa. Or busy siya kakatingin sa ibang, ibang gadgets niya o sa phone niya kapag nakikipag-video call siya sa'yo. So, for what pa na pag-aksayahan mo siya ng panahon is hindi nga siya interesado sa'yo. Hindi nga niya makuha makipag-eye contact kapag nakikipag-video call siya sa'yo. So, kapag ganyan mga pips ha, alam na this. Alam nyo na kung ano. Basta gamitin nyo lang yung intuition. Intuition? <laughs> Gamitin nyo lang yun mga pips kasi makakatulong yan sa inyo. Number three is paiba-iba palagi yung sagot niya sa'yo. So, dito mo din malalaman mga pips ha na Mm, hinga muna. Dito mo malalaman na nagsisinung, nagsisinungaling yung ka-L D R mo, mapa, mapa, mapa-Pinoy, mapa-Unggoy, charla. <laughs> Dito mo malalaman mga pips na nagsisinungaling siya. As in, clear naman yung, yung tanong mo sa kanya. Clear na clear yung tanong mo sa kanya, ha. Pero bakit pa iba-iba yung sinasagot niya sa'yo? Kumbaga, for example, tinanong mo siya kung bakit naghiwalay sila ng ex niya. Ito yung sagot niya sa'yo. And then, sa by the next naman na chat nyo or the next na video call nyo, iba na naman yung sagot niya sa'yo. So, hindi consistent mga pe. So, meaning, meron siyang tinatago o, o nagsisinungaling siya sa'yo. Yung, kumbaga, ginagawa, kung ano ba tawag doon? Para bara ginag... Mm, mm. <laughs> Ano ba tawag doon? Kumbaga, kumbaga, scripted yung sagot niya sa'yo. Yun. So, number four is, eto, isang sign din to na nagsisinungaling siya is over-defensive. So, tayong mga babae, syempre, gusto natin ng assurance, ganito, ganito, ganito. <clears throat> Alam nyo na yung, kumbaga gusto natin ng validation mga peeps kapag nakikipag-L D R tayo. So, kapag first time mo pang nakikipag-L D R, I know normal lang yan na gusto natin ng validation, na sasabihin ng, ng L D R na, naka-L D R natin na ganito nga, yung mga mag-on na tayo, ganito, na hindi na siya makipag, makipag-usap sa iba, ganyan, ganyan. So, eto na yung kapag naging, nagiging over-defensive na yung ka-L D R mo, kapag tinanong mo siya ganito na, how much do you love me? Char, <laughs> di ba tayong mga babae? O meron din naman mga lalaki na ganyan yung mga tanong ha. Siyempre, tinatanong natin na ganyan. And then, sasabihin naman sa'yo na you don't trust me, ganyan, ganyan. O, wala, kumbaga, hindi ka nagtitiwala sa kanya, na iniisip yung mga negative, yung negative palagi yung mga thoughts mo about sa kanya. Yung as in, sobrang defensive niya mga pisa, sobrang defensive niya sa sarili niya. So, dun mo malalaman na may tinatago siya o nagsisinungaling siya sa'yo. Kaya, tandaan nyo yan mga pips ha. Gamitin mo yung utak mo para hindi ka mapunta sa maling tao.
Di ta uyab, walay ikaw ug ako.
So, number five is... Hmm, wait lang. <laughs> Hinga muna, hinga, hinga. So, so number five is, iniiba niya yung usapan. Ako, relate na relate ako dito mga pips. Sa mga kachat ko dati, uh, syempre, four years ba naman ako nakikipag-chat? <laughs> Alam na alam ko yung mga galawan ng mga <laughs> ng mga sinungaling, mga certified na sinungaling, certified na malilibog, certified na kantunan lang ang hanap kapag nakikipag-video call, kapag nakikipag-chat sa mga Pinay. So, kapag iniiba niya yung usapan, mga pips, ha, na tinatanong mo siya about sa plan niya for the future, or sa plan niya na kailan siya pupunta ng Pinas, kung ano ba yung mga balak niya, ganyan, ganyan. Then, iniiba niya yung usapan, mga pips. Kumbaga, in, napag, kumbaga napag-usapan niyo mismo yung Yung about.
Three hours later.
So, ayun! Sorry mga pips! Wait lang. Naputol yung vlog natin kasi may tumawag sa messenger. <laughs> Yun na nga mga pips ha. Kumbaga, um, iniiba niya yung usapan. Kumbaga, napag-usapan niya yung, napag-usapan yung dalawa, yung trip niya to Pinas, na ganito, ganito. Then, bigla siyang napunta dun sa kalibugan. <laughs> Or biglang, bilang nag-iba yung topic na sinasabi niya sa'yo. So, meaning mga pips is hindi talaga siya interesadong puntahan ka. Hindi talaga siya interesado na niya i-pursue ka. So, kapag ganyan, huwag ka nang maging tanga, char. <laughs> Sorry ha. Sorry sa word na yon. Pero, gusto kong maging, maging, dapat maging, maging, ano tawag doon? Maging realistic, ganun ha. Kapag tanga, tanga. Oh, so, ganun. So, tanga. <laughs> Char lang. Kapag ano, huwag na tayo magpakatanga, huwag na nating ipagsiksikan yung sarili natin sa taong ayaw naman sa atin. Basta sinasabi ko palagi sa mga viewers ko ha, na wag na wag kayong mag-focus sa isang kachat lang. Number six, sa last na tayo is, saglit lang. Inuulit niya yung tanong mo. So meaning, hindi, hindi na capture. <laughs> Capture talaga. Hindi na capture sa utak niya yung tanong mo kasi nga, hindi lang ikaw yung chinachat niya. Kumbaga, madaming babae, babaeng babae yung, yung nagtatanong sa kanya ng the same question na tinatanong mo sa kanya. And yun nga, inuulit niya kasi nga, hindi siya nakafocus sa iyo mga pips. Isang sign yan ha na nagsisinungaling din siya or may tinatago yung ka-L D R mo sa'yo. Kaya sinasabi ko na wag na wag kayong mag-focus sa isang kachat lang. Kapag sure na talaga kayo, as in, may assurance na, may validation, ganyan, ganyan, na pinaprocess na yung papers, ganyan. So kapag sure ka na talaga mga kapips ha, kapag sure na talaga, <laughs> kapag sure na talaga, <laughs> ulit-ulit. <laughs> Yun na nga, kapag yung pinaprocess na yung papers nyo, ganyan, ganyan. So, doon ka lang mag-focus kapag sure na talaga kayong dalawa. Pero hanggat hindi, hindi pa, kumbaga, fifty-fifty pa, as in, wag mo na buhos agad. Kasi, alam nyo na mga pis, I know na tayong mga babae is mabilis tayong ma-in love, mabilis tayong ma-fall, lalong-lalo na kapag grabe yung kaswitan ng nung, nung ka-L D R mo sa'yo, pero scam lang pala lahat. <laughs> May ganun. Scam lang pala yung kaswitan niya. Kaya, tandaan nyo yan mga pips ha. I hope na may natutunan kayo sa video na to. And I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Katie and I'm now signing off.